Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagsisisi at kapayapaan. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Inaanyayahan kita, Panginoon, na manahan sa piling ko sa mga sandaling ito. Hinihingi ko ang iyong presensya. Tulungan mo akong ibaba ang lahat ng alalahanin. Hayaan mong ang bawat tibok ng puso ko ay maging panalangin. Salamat, O Diyos, sa buong maghapon. Salamat sa lahat ng bagay, malaki man o maliit, sa mga ngiti, sa katahimikan, sa mga nakasama, sa oras ng pag-iisa, sa bawat hakbang, sa bawat hininga. Sa mga pagkakataong naramdaman ko ang iyong pagkalinga, pati na rin sa mga oras na hindi ko nakita ang iyong kilos, pero alam kong nandoon ka. Ngayon, Panginoon, sinusuri ko ang aking puso. Ano ang mga nagawa kong mabuti? Ano ang mga nagawa kong hindi naaayon sa iyong kalooban? Patawarin mo po ako sa mga pagkakamali, sa aking pagmamataas, sa aking mga naging padalos-dalos na salita, sa pagkalimot ko sa iyo habang abala ko sa sarili. Hugasan mo ako, linisin mo ako. Wala po akong maipagmamalaki sa harap mo. Lumalapit ako bilang isang anak na nangangailangan ng tulong. Isinusuko ko ang aking puso, ang aking isipan, ang lahat ng mayroon ako. Ikaw na ang bahala sa akin. Gawin mo po akong bukas sa iyong kalooban. Turuan mo akong maghintay. Turuan mo akong magtiwala. Sa mga oras na ito, inilalapit ko ang bawat miyembro ng aking pamilya. Naway maging ligtas sila sa gabi. Pagpalain mo sila. Hipuin mo ang kanilang mga puso. Patawarin mo sila sa kanilang kahinaan. Bigyan mo sila ng kapahingahan at bagong lakas para bukas. Protektahan mo sila mula sa anumang kapahamakan. May mga damdaming hindi ko maipaliwanag minsan. May bigat sa dibdib na di ko alam saan galing. Kaya hinihingi ko sa iyo ngayon, Ama, ang kapayapaan. Yakapin mo ang puso kong pagod. Bigyan mo ako ng kapanatagan. Pawiin mo ang pag-aalala, ang takot, ang pangungulila, ang pagdaramdam.
Ikaw ang aking kapayapaan. May mga pinagdaraanan ako, O Diyos, na hindi ko sinasabi kanino man. Mga dalahin na ako lang ang nakakaalam, pero alam kong alam mo. Kaya't inilalapit ko ang mga ito sa iyo. Alam kong hindi mo ako pababayaan. Sa mga bagay na di ko maayos, ikaw ang kikilos. Sa mga pintuang di ko mabuksan, ikaw ang magbubukas. Gusto kong sumunod sa landas na inilaan mo para sa akin. Ngunit minsan, hindi ko alam kung saan pupunta. Kaya't hinihiling ko sa iyo, Panginoon, gabayan mo ako, ipakita mo kung saan mo ako gustong dalhin. Linawin mo ang direksyon. At turuan mo akong makinig, hindi lang makiusap. Ama, inilalapit ko rin ang aming bayan. Sa gitna ng kaguluhan, kahirapan, at pagkalito, ikaw po ang tanging pag-asa. Gabayan mo ang mga pinuno, ang mga manggagawa, ang mga guro, ang mga kabataan. Pagalingin mo ang sugatang bayan. Palitan mo ng pag-asa ang galit, ng kapayapaan ang kaguluhan. May napakaraming tao sa mundo ngayon na naghihirap, umiiyak, nawawala. Hindi ko sila kilala pero inilalapit ko sila sa iyo. Dalawin mo sila sa kanilang kalungkutan. Gamitin mo ang mga anak mo para maghatid ng tulong at liwanag. Naway maghari ka sa bawat tahanan, sa bawat puso, saan mang dako ng mundo. Panginoon, narito lang ako. Wala akong ibang hanap kundi ang iyong presensya. Minsan wala akong salitang masabi, pero alam mo ang laman ng puso ko. Dito lang ako. Manatili ka rin at mamahinga ako sa iyo. Habang nilalapat ko ang aking katawan sa kama, hayaan mong ang buong pagkatao ko ay mapahinga sa iyo. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo sa buong gabi. Kung ako'y gigising bukas, salamat sa panibagong buhay. Kung hindi man, salamat sa habang buhay na kasama ka. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan.
Ngayon, at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.